Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng reaction, opinion itong post ng 105.1 Brigada News FM. Panoorin, sabi. Kinompronta ng ilang mga grupo rallyista ang News 5 reporter na si Gary De Leon. Sabi ng rallyista, ni-report daw kasi ni De Leon na galing sa Liwasang Bonifacio ang mga nanggulo sa Mendiola, bagay na pinabulaanan ng mamamahayag. Agad namang namagitan ang mga pulis para mapakalma ang sitwasyon. Okay? So, yung Liwasang Bonifacio, dyan po ang gathering ng mga DDS, mga maisog. Napakaraming tao. So, masakit para sa kanila yung narinig nila, kung totoo ha, na galing sa Liwasang Bonifacio ang nagpunta sa Mendiola kasi yung Mendiola, yun ang nanggulo. At may mga nasaktan. Oh, pakinggan natin ang sigawan. Na galit na galit ang mga rallyista, tinawag, "Bias! Bias!" Oh. Todo deny naman ang News 5 reporter.
Ang nanggulo daw sa Mendiola ay galing Liwasan.
Wala ako sinabi!
Wala
Sinabi!
Yan o, yan ang reporter.
Masisisi na naman pala sa may isip ko.
Negosyo namin sa to!
<laughs> Oh, bias!
Sinasabi niya, ang nanggulo daw sa Mendiola ay galing Liwasan.
Wala ako sinabi! Sinabi!
Ay, nako. Masisisi na naman pala sa may isip ko.
Negosyo namin sa to!
Masasaktan. Masasaktan. Masasaktan.
Bias.
Sinasabi niya, ang nanggulo daw sa Mendiola ay galing
Grabe ng mga mainstream media natin ngayon. Yung journalism, nawawala na. Okay, magbasa lang ako sa mga comments ha. Liade Baldonado, biruin mo isa kang ordinaryong pulis na nagproprotekta sa konstitusyon sa bansa pero ang nasa likod mo nito, mga politikong magnanakaw. Yes, kawawa ang mga pulis. Maraming pulis na nasugatan, 84 daw. Nasaktan. Atawid, Tumbawa, bayaran din ang reporter na yan. Christiani Sky, yan TV5, bayaran. Annalyn Salo, mag-report ka ng maayos, kuya, daming tao dyan, kaya may nakakarinig sa'yo, di pa aminin. <laughs> JBD, bastos itong reporter na ito. Nakangising aso pa. Nagtago sa likod ng pulis. Tinapik yung pulis para protektahan <laughs> siya. Huwag kang magtago sa likod ng pantalon ng pulis. De Leon, mainstream media is indeed the purveyor of fake news. Kasi nga, gusto nilang palabasin, mga DDS, magugulo. Eh, ayaw ng DDS yan. Ayaw ng mga Duterte. O, tignan nyo nung bago pa nila kinidnap si PRRD. Galit na galit ang mga nagmamahal kay Tatay Digong. Anong panawagan ng mga Duterte? Kalmado lang tayo. Huwag kayong gagawa ng gulo. Ganon ang panawagan eh. Mayor Baste, ganon. Huwag tayo kasi kung manggulo tayo, may dahilan sila na mag-declare ng martial law. Kalmado lang, hintayin natin na mag-eleksyon, sa eleksyon na lang natin ilabas ang galit. Oh, tingnan mo, di natalo sila. So, <laughs> sa ibang ano naman, sa ibang rally, sa Camp Aguinaldo, nandun ang mga retired military personnel led by General Romeo B. Poquiz, panawagan, walang gulo, walang magdala ng armas whatsoever, blatant way, wala, wala. Ang atin, peaceful rally lang, peaceful protest. Ganon. Ang nanggugulo, ito, mainstream media, kung ano-anong inire-report. Plus, of course, ang nanggugulo, yung mga makakaliwa, yung mga kabataan na nagsunog, sinunog nila yung isang malaking van, delivery van, tapos nagpumilit na lumusot sa Ayala Bridge o Mendiola ba, plano na sunugin ang Malacanang. Tapos, <coughs> ano pa, nilusob pa nila, niransak nila ang isang hotel, yung Sogo, at ninakawan. Yun yung mga ano, yun yung mga magugulong rallyista. Kaya salamat sa mga DDS na nagpakita ng tapang, nagsakripisyo, nagpunta sa Liwasang Bonifacio para lang ipahayag ang pagkontra, paggalit ng taong bayan na itong talamak na korupsyon ngayon na tinawag ni Justice Antonio Carpio the most corrupt, the biggest corruption scandal in history, much bigger than during the martial law. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income <coughs> natin sa channel na ito is pantulong sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng libreng yero at pako para makapagpatayo itong tribo ng mas maayos na tirahan dahil ang kanilang mga bahay, bubong, butas-butas at tumutulo na ang tubig ulan. Panoorin niyo ang video na ito.
Ni ang natagaan namo og yero. So mag-atop na ni siya karon.
Anong atop? Kay ug ulan wa gyud among masilungan.
Trapal lang. Mo na ni ang atop. So mo na ni ang atop sa tagaan namo og yero oh. Silupin lang nga naay mga tubig. Oh, duha na gid ka sapaw. Trapal.
Tanawa ang buslot nga trapal. Ang sulod okay ra kay na kuan na naman mi. Itag-agas. Kayong nag-agas.
Good ang tubig yun.
Nag-agas.
Salamat gid ko sa Ginoo kay
Tagaan
tagaan gid ko kuan.
Atop nga yero.
Pero nga makaatop ko. Tanawa ning akong atop, silupin ug trapal.
Ano yan na ato? <laughs>
Karon human na gyud sa pag-atop. Maayo na gyud nga tan-awon kay human na sa pag-atop. So napulihan na tong mga silupin lang og trapal nga ilang atop.
At may nga kuan nga kagaatop na migsin, nakuha na ang among kuan atop nga silupin og trapal ug mga sako.
Lagi.
Pasalamat mi na nga naay naghatag sa amo nga.
Oo.
Karon di na mi ulanan. Salamat sa Ginoo nga naghatag sa amoa.
Oo, sige, salamat kaayo.
Naay naghatag sa amoa. Among iro. Kay na among mga anak na ulanan.